Good morning, magandang gabi po, ate. Ikaw ba yung nasa Quiapo?
Oo, ako yun, ako yun.
Ba't ano pinagagawa niyo sa Sampaloc?
Siyempre, mabili rin dito. Eh, doon din
Ano ba pinagagawa niyo lahat? Nandito na kayo. <laughs> Ano paninda mo ba dyan?
burger.
Burger? Oh, salamat ate ha. Oh, salamat ha. Anyahan ko sila ha. Pero di na ako magbabayad.
Siyempre, magbabayad ka pa rin. Ano ka ba?
Ano? Sige, bigyan mo ako isang order para ma-promote na kita. Welding ka? Welder ka? Madami na yung customer mo ito, nakita nila ako.
Pogi mo kasi.
May tsura lang pero masagwa, di ba? <laughs> Mayaman ka ba? Ang dami mo ng ginto ah. Ano yan? 0.9 inches yan. Sasabot-sabot to.
Sasapot ha.
Kami halong gagamba yan ah.
Magiging Spider-Man.
Ano yan kuya? Pintura? Pag na-upload ko to yung siksikan to, parang kulungan to dito. Gusto mo dumami yung customer mo.
Siyempre.
Pamahiin namin sundin mo nang dumami yung customer mo.
Oh, istorbo ka kuya. Ang dami oh.
Iwain mo ng 170 kahit magwasak-wasak, durog-durog.
300 pieces na to.
300 pesos na yan. Oh. Ako muna ah. Grabe, so tasty. Very good, deliciously, definitely, kalalili, mentally hospitality. Pahiramin mo ko sandaan, wala akong gas eh. Salamat eh ah. Yo, ayan oh, dito si Neneng B, ayan oh. Dami tao dito oh. Sa Fusion Alley. Ugbo 2.0 sa ano, Sampaloc ayun oh. Kakaulan pero bagsakan yung mga tao. Sino ba hihingi ako rito? <laughs> Nagugulo na naman ako, ang dami nyo. Sino ba hihingi ako, ang dami nyo. Ayun, napapaligiran na ako, napapaligiran ako ng mga pagkain, napapaligiran ako ng mga pagkain, napapaligiran ako ng mga pagkain. <laughs> Ayun sila. Ayun oh. Bago to ah. Ay, burger oh. Burger. Burger ni Kagawad. Ngayon ko na nakita to ah. Pero parang pamilyar to, parang sa... Wait lang, interviewin ko, wait lang. Makadiskarte kaya ako rito, lalaki naman. <laughs> Nagugutom na naman ako, nagugutom ako. Busog na busog, busog na busog, nagugutom ako. Lapitan natin. Ay ate, good morning, magandang gabi po, ate.
Hello po. Magandang gabi.
Ay, ate, parang pamilyar ka sa akin, ate.
Oh, sino na naman yun? Di ako yun ha.
Ikaw ba yung nasa Cariedo?
Baka kamukha ko lang yun.
Kaya po?
Oo, ako yun. Ako yun.
Ba't ano pinagagawa niyo sa Sampaloc? Ano ba ginagawa niyo ito lahat?
Siyempre, mabili rin dito. Kaya kung saan mabili, doon din kami.
Ah, mabili? Ano ba pinagagawa niyo lahat? Nandito na kayo. <laughs> Nagsisilipat na kayo dito, pambihira. Dito kaya po. <laughs> Sampaloc to.
Siyempre, ganun talaga kung saan mabili.
Ano ginagawa niyo dito, ate?
Nandun kami.
Ano paninda mo ba dyan? Ano paninda mo?
Eto, burger.
Burger?
Ni Kagawad.
Ay, burger. Ayun pa rin sa Quiapo. Ayun pa rin yun.
Eto pa rin yun.
Magkano yung ganyan?
120, 170, 180.
120, 170,
165.
165, pambihira, te. Baka may konting magkano ka lang dyan, te. Pang bili ko ng magkano lang, te. Kahit magkano lang po. Pandagdag ko lang kasi ano eh. Gutom na gutom ako. Hindi pa ako kumakain simula alauna hanggang linggo. Maganda ka naman, te. Kahit magkano lang.
Oo nga, sige, wait lang.
Oo.
Checkin ko lang.
Naka-iPhone ka pa. Ano yan? Anong ano, te? Terabyte? 2, 3. Yun. Ingat, John Lloyd. Thank you. Oh, salamat ate ha. Salamat eh. Lalo ka gaganda. Nagbigay ka ng tropa. Pabili ko ng tubig. Dagdagan mo na to.
Oh, salamat ha. Nawaw din ako eh. Siyempre, ako kunain mo. Yun, yun. Meron na yung pampumunan. May 60 na ako, te. 60 na lang. Hindi, joke lang.
Wala 60. Wala
Sige, te, bigyan mo ako ng isang order yung tig 170 siguro. Oh, magkano yung pinaka low price mo?
170. May mozzarella yan.
7, ano?
65.
65. O sige, yung 170.
O, sige.
Anong lugar to, ate?
Sampaloc po.
O, Sampaloc.
Barangay Bomber.
O, Barangay Bomber ha. Tabi ng ano, di ba ano to? O, tabi lang ng barangay dito, Barangay Bomber, Sampaloc. Sa corner, Idol Reyes, Sampaloc, Manila, tropa. Tikman natin yung paninda nila. Sige, te, bigyan mo ko ng isang order.
170.
Grabe lahat kayo. Nakita ko na dito sa Sampaloc, te ha. Talaga marami bang customer dito?
Marami dito. Ayan nga sila, oh.
<laughs> Ay, tama, oh, tama naman sinabi mo, te. Ang dami mong, oh, tama. Oh, mga ropa ko. O, te, anyahan ko sila, ha.
Oo, pwede.
Basta ba, pero di na ako magbabayad.
Siyempre, magbabayad ka pa rin. Ano ka ba?
Ala,
Wala nang libre ngayon.
ipopromote nga kita, di ba, tropa? Hindi na ako magbabayad, di ba?
Hindi, magbabayad ka.
Di ba? O, di ba, di na ako ipopromote siya, hindi na ako magbabayad. O, pa, uso ngayon sa panahon ngayon. Siyempre, pag vlog ka, hindi ka na pagbabayaran, pero papakainin mo kami.
Hindi, hindi. Hindi pa pwede.
Ganun yun. Yung iba, humingi pa ng pamasahe.
Magbayad, magbayad.
Sige, bigyan mo ako isang order para ma-promote na kita.
<laughs> Basta magbabayad ka, ha?
O, di ba? Ipopromote. Ah, nayaan ko sila na pumunta sila ngayon pag binigyan mo ko ng isang order.
Basta magbabayad.
170, titignan ko, ipofood testing kung may tira pa.
May tira talaga.
O, tingnan natin kung may tira talaga.
Tirang-tira.
Game, halika. O, mga tropa ko ha. O, ay, nagsisilapit na sila. Napakarami niyan. 3, 1, 2, 3, 4, 370 people. O, ang dami niyan, o. O, di ba? O, okay. Asan na isang order ko, te?
Oh, wait lang. Gagawin ko pa.
O, wait na, gagawin yun. Ayun, ayun. Te, si Majin mo darating yun. Pag dumating si Majin, bilisan mo lang kasi pagkakainin lahat ng pati mo. Kakainin, ang matakaw yun, di ba? Kahit bakal kinakain nun. Sige. Ano yung nilagay mo, te?
Mozzarella.
Mozzarella?
Oo, susulitin ko yung ibabayad mo dahil magbabayad ka.
Susulitin mo? Ano yung gagawin mo na yan, te?
Ito torch.
Ay, niluluto mo?
Siyempre.
Ay, ano, nag-welding ka? Welder ka?
Oo, welder sa umaga, welder sa gabi.
Ha? Welder? Magkano rate ng welder sa isang araw? O, dumadami na yung customer mo, nakita nila ako.
1.5.
Ayun, oh. O, di ba? Napaka...
Pogi mo kasi.
May tsura lang, pero masagwa. Di ba? <laughs> O, di ba? Tama na sila, oh. O, ayun, oh. Di ba? O, ngayon, te, hindi ka ba nagugulat? Pag hindi ka pa na-upload to, ang dami mo ng customer. Pag in-upload ko to, limpak, limpak, limpak yung kita mo, kakapal ng ano mo.
Mas dadami.
Pero napansin ko, mayaman ka ba? Ang dami mo ng ginto, ah. Ayan, oh.
Wala, joke lang yan.
Yung sa kamay, may angat mo nga. Oh, ang dami mong ginto. Ano yan? 0.9 inches yan? 0.9 inches?
Ano yan, TV?
Ha? 126 yan, 126. Grabe ang... Pangalawa kaya sa mayaman sa Quiapo, minimo. Minimo hindi.
<laughs> So, yun, hindi, hindi.
Ayaw pa umamin, ganyan talaga yung mga humble, mga mayaman, you know?
Joke lang yun.
Pag inutangan mo, ano, <laughs> hindi nagpapautang. <laughs> Te, saro lang te, joker lang ako, hanggang mapipikon ha. Sige te, okay na yan, kita rin si Majin Buu eh. Bilisan lang natin te.
Pwede.
Alam mo naman, pag si Majin Buu dumating, anong nalalagay dyan?
Yan, ilalagay ko na lang yung order mo.
Eh, ilalagay mo dyan.
Oo.
Yun, sige, patong mo na. Yan.
Patong mo na, te, yan. Oh, yan ha. Oh.
Ay, nagsasapot ha.
Ayun, nagsasabot-sabot oh. Baka may spider yan, te. May halong spider yan. Baka may halong gagamba yan, ha.
Oo, magiging Spider-Man ka dyan.
May halong, anong flavor yan?
Ano ba gusto mo?
Anong flavor to?
Mozzarella yan.
Mozzarella with spider.
Oo.
With ay, walang spider yan. Dalawang pati yan, te. Ay, pambihira.
Dalawang pati yan.
Ganyan pala ka, ano, ganyan pala proseso yan. Ano yan, kuya? Pintura?
Pintura. <laughs>
Ha? Cheese. Cheese. Oh, mga tropa ko. Mukhang masarap to. Oh, anyayahan ko kayo. Ang daming tao. Sa Burger ni Kagawad, sa Sampaloc, Bomber Street, ano. Malapit sa may ano, barangay, ano lang yan, barangay hall, tapat nila, ha? Kaya, nag-welding ka na naman, settling yan, ha?
Siyempre.
May pasok ka bukas?
Wala, wala.
Wala.
Absent bukas, rest day.
Eh, pag kailangan mo ng labor, ha? Magaling ka pala mag-welding, te, mag-acetylene, ha?
Tawagan mo ako.
Ayan, oh. Magkano nga niya? 170. O, sige, te.
170 double patty, double mozzarella.
Sige, double patty. Dalawang masilya.
Oo. <laughs> Tsaka mansinilya.
Ayun. O, ate, namamangha ako sa mga customer mo, kulang pa yan. Lalo pag na-upload ko to. Ayun, ang dami nila, oh. Ano, siksikan sila pa. Pag na-upload ko to, siksikan to, parang kulungan to dito. Oh, parang kulungan yung harapan mo na yan.
Oo.
Oh, yan. Ay, pintura na naman, kuya. Orange yan, ha. Yan, pinatong na. Okay na yan, te. Ngayon, te, gusto mo dumaming customer mo.
Okay na yan.
Tumingin ka dito, te. Gusto mo dumaming customer mo.
Siyempre.
170 yan. Yung pamahiin namin, sundin mo ng dumaming customer mo.
Oo.
Lahat ng mga Maynila, Sampaloc, kaya pupunta ka rito.
Uy, naku, istorbo ka kuya, ang dami oh.
Hindi, ngayon, hiwain mo siya ng magkano to? O sige, hiwain mo ng 170 kahit magwasak-wasak, durog-durog, maging giniling, maging, kahit anong mangyari dyan.
170. Eh.
Maging, okay lang yun, kuya, basta kailangan mahiwa para matupad yung ano mo, yung pamahiin, matupad.
Kuya, istorbo, ang daming buyer oh.
Mangyari tapos maging dadaming customer mo.
May ginagawa ako.
Sige, te, simulan mo na, te. Tapos pahiramin mo ko 100. Hindi, joke lang, joke lang.
Ano, 100 naman?
Joke lang. Ay, hiramin mo yung 170. Ay, hiramin, ano, haluin mo na, haluin eh, hiwain ng 170 yan. Oo, hiwain po.
Diba eh?
Sige, kahit anong mangyari dyan.
Ang gulo mo naman.
O, hiwain mo, te, pakibilisan lang po kasi darang niya lang kasi imagine mo, pag naabutan tayo, no, lulunukin yung mga pate mo, ubos yan.
Bilisan ko pa.
Oo, yan. Yan, sige, te.
Pasaway ka.
Yan, sige. Pasensya ka na sa istorbo, te, ha. Mayaman ka naman. Tingnan mo, ang ganda ng ano mo, si Liberty, oh. Sa New York. Yan, te. Hiwain mo yan ng ano, ng 170.
Oo.
170 pesos, dalawang pati.
Anak ka ng tatay.
Sige, 170 hiwain mo, te. Ay no, andito na sila, oh. Ay no. Ay no, dumog yan, oh. Oh. Ay no, dumog yan, galing City Jail. Ay, ang dami yan, oh. Sige, hiwain mo. Sige, kahit anong hiwain niya, basta 170 na yan. Oh.
Pasaway ka.
Yan, sige. Yan.
Istorbo naman to.
Ilang hiwa na yan, te? Oh, sige.
5.
Sige, hiwain tapos pagtapos, ano naman, circle, circle, triangle, octagon, diagonal, straightan, bingo, di ba? Oh, ganyan, di ba?
Oo, ayan na.
Sige. Kailangan maging 170 yan, 170 pesos yun, dalawang pati, no? Yun. Palagay mo ilang piraso na yan.
So, ano na to? 300 pieces na to.
300 pieces na yan, oh, mga tropa ko, dahil ginawa mo yung pamahiin namin ngayon. Anyayahan ko na sila. O, mga tropa ko, lahat ng taga Maynila. Hindi lang Sampaloc, ha, kaya po.
Urdaneta, Pangasinan, New York, Afghanistan. Grabe man. Oh, magsipuntahan na kayo dito kay ano ha, kay Burger ni Kagawad. Malapit lang kay Neneng B. Kasi Neneng B sa tapat eh. Tapos lakad lang ng konti, dito na kaila ano, Burger ni Kagawad. Te, okay na. Oh, parang giniling yan te ate ah.
Sabi mo kasi.
Hindi, maganda. Tuwan-tuwa si Lolo niyan pag tinupad namin yung pamahiin niya.
Share your blessing.
Tingnan ko muna ha. Kung masarap talaga yan ha. Tingnan ko muna. Eh no, tingnan ko muna. Grabe, so tasty. Very good, deliciously, definitely, kalalili, mentally hospitality. Ang bihira. Woo! Very good, good cooking ha, good cooking ha. Masarap ha. Ate, lagay mo na, bilisan mo din, dahil si Majin po.
Paano? Ganunin ko na.
Oh, dakutin mo na, sige. Dakutin mo na, te, huling-hiling na lang, te. Para sa'yo naman to, para sa kinabukasan mo.
Pasaway ka.
Pairamin mo ko 100, wala akong gas eh.
Hoy!
100 lang.
Ano ba naman kayo?
Huwag ka na magreklamo, 100 lang eh. Akin na lang, uwi ko na yan. O isa, pairamin mo ko 100.
Ano ba yan? Pinag-iwa mo na ako.
Hindi, pamahiin talaga namin yun eh.
Nanghiram ka pa 100.
Pera mo 100 para sa'yo din to. Pag na-upload ko to, marami ang customer.
Nambubudol ata kayo.
Parang kulungan dyan oh. Ayun oh.
Budol mo na ako, ha?
Ayun na, pila-pila na sila. Wala pa, hindi ko na-upload ha. Pila-pila na. Oh, salamat eh ha. Hintayin mo yung upload ko. Baka December upload ko to. Pag nag-million views, ibigyan na 50.
50?
Oh, 50. Oh, paano?
Talo pa sa'yo.
Dito na ako. John Lloyd, ingat ha. Salamat ha. O mga tropa ko, Burger ni Kagawad. Suportahan natin ha. Bomber Street, I. Delos Reyes, Sampaloc, Manila. Paano, John Lloyd? Ingat! Paldo! <laughs>